So ayun, magandang araw mga kabakyard. So maganda yung panahon natin ngayon. Yan. Maaraw ngayon yung panahon mga kabakyard dahil sa papalit-palit ng panahon. Maulan, maaraw, kaya yung mga alaga natin nagkakasakit. So ito mga kabakyard, gumawa tayo ng kulungan dahil nasira yung kulungan natin dahil sa bagyong Opong. So yung dati dito na screen, wala na, nasira na. Ito yung screen niya mga kabakyard. So ayan, wala. Kaya gumawa ako ng kulungan nila na panibago. So yung kasi dahil sa bagyong yon, kasi that time na yon nandun tayo sa trabaho, hindi tayo nakauwi dito. Buti naagapan pa yung ating mga alaga. Tapos yung ditong bahay na nakatayo na bahay kubo ng mga alaga nating manok, wala na, nasira na rin. Ayan. Yan yung mga binaklas natin nung nasirang kulungan nila mga kabakyard. Kaya wala tayong paglagyan. Kaya yung ating mga alaga nasa labas na lang yung iba. Pero yung iba okay pa naman. Kaya gagawa na lang tayo ulit ng panibagong kulungan sa ating mga alaga mga kabakyard. Yan. Ang dahil sa bagyong Opong, yan, nasira. Ito yung mga alaga natin. Yan yung mga alaga natin mga kabakyard. Kunti na lang. Kunti na lang sila. So ayan, magandang umaga sa inyong lahat at maraming salamat mga kabakyard. God bless.